Ang inaantay ko na tawag nila, yung tawagan nila yung bebe ko. <laughs> Hello, balita! <laughs> Eh, wala na naman tayong magawa. Hmm. Makulimlim pa sa amin, malamig pa. Eh. Ano man. <laughs> Ngayon, hmm, kwentuhan ko na lang kayo. Diba? Total, lagi naman ako nagda-drive ng kuan, ng Uber tsaka Lyft every Saturday. Oh, English yun, every Saturday. <laughs> Minsan, di rin natin naiiwasan na nakikipagchismisan sa kanila, di ba? Oh, naririnig din natin yung mga usapan nila. Ha? Ang isa sa mga nakakuan sa akin, ang isa sa mga nakaagaw pansin sa mga pasahero ko pagdating pagka uh, sinasakay ko sila, yung mga tawagan nila. <laughs> Oo nga, oo. Ang siswit ng tawagan nila. Kumbaga yung anlambing ba? Anlambing ng mga boses, oh. Pero yung iba kasi, hindi ko maintindihan yung salita nila. May sarili silang lingwahe na mga ginagamit. Yung sarili nilang salita sa bansa nila. Pero yung mga naririnig ko, yung mga nagsasalita ng mga Ingles. Oh. Hmm. Siyempre, kasi di ba, majority sa mga napapasahero ko, kuwan talaga yung mga gumagala sa gabi, mga magpartner, yan, mag-boyfriend, girlfriend, di kaya mag-asawa. O minsan pa nga, meron pa yung mga bagong kwan lang, bagong meet lang nila. Oo. <clears throat> Tapos, pag nagdadrive ako yan, ako kasi, nagpapa-music agad ako niyan para hindi sila ma-disturb kasi minsan yung mga, kuwan yung mga pasahero ko, nagre-request sila ng music para ma-focus yung music ko kunwari dun sa kuwan. Ay, yung, yung ma-focus yung, yung pandinig ko sa music. Oh. Tapos nagpapa-music ako. Tapos nagkukwentuhan niya sila sa likod. Oo. Hmm. Ang isa sa mga pinakamaraming tawagan nila yung "Hi love." Oh, grabe. Love. Oh, di ba? Oh. Tapos yung isa pa, kwan, uh, <clears throat> yung isa pa na tawagan nila, "Babe." Ah. <laughs> Babe. Oh, ang sweet niya ng mga tawagan nila, grabe. Yung mga ganito, yung love, uh, yung mga babe, yung mga babe na tawagan, yung mga pangkuan niya, yung mga edad na mga twenty hanggang thirty. Oo. Yun yung mga tawagan nila. Oh, yun yung mga napansin ko. Tapos yung mga kuan na naman, yung mga medyo mga bata-bata pa, yung mga thirty pataas. Hmm.
Honey. Ay, ito. Honey. Oh, grabe ka kalambing. Hi, honey. Oh, grabe kalambing. Minsan nga naisip ko, umuwi na lang kaya ako. Huh? Ay, naglalambingan sila lagi yan sa likod, madalas. Ay, yakap-yakap, di ba? Mm. Thank you for coming tonight. Ah, grabe, oy. Ah, totoo. Mm. <laughs> Minsan nga, pag kayong mga naghaharutan, kasi normal lang naman sa kanila yan dito eh. Di ba? Tayo, as a driver, wala tayong pakialam sa kanila. Focus tayo sa kalsada, focus tayo na safety natin, sila na maihahatid. Pero may mga times talaga, maraming times talaga na napapakinggan mo rin yung mga kwentuhan nila. Oh. Pero siyempre, ibang usapan na yung mga ibang kwan kasi talagang iba din yung ibang kwentuhan din nila. Yun lang tayo, doon lang tayo sa mga tawagan. Oo. Nakakakuan niya eh. Ang inaantay ko na tawag nila, yung tawagan nila yung bebe ko. <laughs> Di ba sa Pilipinas yung tawagan, bebe ko. Wow! Kung, kung meron lang yung gano'n, at tatawa talaga ako. Oh. Kung yun yung tawagan nila, yung kwan din, yung yung Pinay nung nakaraan na nasakay ko, yung Pinay. Oh. Ang tawagan nila, honey. Oh. Birthday ng partner niya. Oh. Hi, honey. Oh. Grabe, sabi ko, okay ah. Honey. Hmm. Nakakatawa ka minsan. Ang dami nilang kuhan, ang dami mga ganun yung tawag nila. Nakakainggit niya. Parang gusto ko na umuwi. Oh, kasi ah, yakap-yakap sila dyan sa likod. Ah, holding hands, holding hands. Ah, kaya oy. Oh. Tapos sigurado pag uwi yun, mag-away lang sila. <laughs> Mag-away lang sila. No? Normal. Oh. Alam naman natin yan. Oo. Alam natin yung mga ganong kwento. Lamb- ang lambing pa ng umpisa, pagsakay. Kasi, di ba, pupunta pala niya sila sa kuwan, sa mga uh, kainan, restaurant, oh, lambing-lambing pa yan. Siyempre, tapos, pagtapos niyan, mm, unting sipyat mo lang dyan, boys, ah. Away talaga kayo pag-uwi. Oh. Away. <laughs> Sige na. Baka mainggit pa ulit ako sa kanila.